Nabudol ng illegal recruitment ang libo-libong aplikante sa Talisay, Cebu na gustong magtrabaho sa ibang bansa. Ang modus, paghahanapin ng iba pang marirecruit ang mga aplikante para maunang makalipad pa Australia. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
N B I kami, N B I. Dito kayo lahat.
Sinalakay ng N B I ang beach resort na ito sa Talisay City, Cebu. Sa loob ng malaking tent, nakapwesto ang umano'y sindikatong sangkot sa illegal recruitment ng mga gustong magtrabaho sa Australia bilang magsasaka. Nagsasagawa pa sila ng orientation sa mga aplikante nang mahuli ng N B I. Nasa kote ang siyam na individual kabilang ang itinuturong mastermind na si Alice Rondes. Arestado rin ang kanyang sekretary at kaherang si Elisa Tunyakaw. Ayon sa N B I, apat na pong biktima ang nagsumbong sa kanila dahil sa pambubudol na ginagawa ng mga sospek.
These victims were recruited for non-existent jobs in Australia as mango and coconut workers.
Ang modus, papangakuan ng mga aplikante ng dalawang libong pisong sahod kada oras para magtrabaho bilang magsasaka sa Australia. Pero bago sila bumiyahe, pinagbabayad na nagpapanggap na recruitment agency ang mga dadalo sa kanilang seminar.
Fees such as entrance fees amounting to one hundred to two hundred pesos, blogging, uh, fees five hundred pesos, seminar fees one thousand five hundred, and t-shirts. They were made to pay t-shirts amounting to five hundred pesos for those who will attend the seminars.
Target daw ng mga sospek ang mga taong parte ng isang grupo o organisasyon para mas marami pa silang mahatak ng mga mag-apply. Parang pyramid scheme daw ang estilo ng sindikato kung saan kailangan mag-recruit ang mga bagong recruit. twenty seventeen pa raw nagsimula ang modus ng sindikato. Libo-libo na raw ang nabiktima nila, hindi lang sa Cebu kundi sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ang pangako nila si ni Alice, Ma'am Alice, sir, punta tayo sa Australia, malaki ang sahod, buwan-buwan may pira kayo. Sabi ko, ma'am, kailan, kailan siya? Kailan yan, ma'am? Sabi niya, pag tawagan lang kayo.
Inutang yung mga pera nila. So paano na ang pamilya, di ba? Gusto namin yung katarungan para sa lahat, para sa buong bayan na wala na mabiktima.
Napag-alaman din ng N B I mula sa Department of Migrant Workers na hindi konektado ang mga sospek sa sinasabi nilang kumpanya. Pinabulaanan naman ng mga sospek ang mga paratang. Ang iba sa kanila sinasabing biktima rin daw sila. Kasama raw sila sa mga na-recruit at para mauna na makarating sa Australia.
Kami, igo ra pud mi tabang.
Nag-apply kami para sa oportunidad na makapag-abroad para sa pamilya. Masakit para sa amin. Hindi madali. Maayos akong nag-apply.
Nang-apply lang may gumikan sa opportunity maka-abroad para sa pamilya.
Kami dito tumutulong-tulong lang kami. Sinali nila kami sa pag-aresto.
Sakit yun. Di lang, di lang lima na.
Di namin alam na illegal recruitment pala ito.
Ingon ani.
Nadamay kami.
Tumanggi naman magkomento ng tinuturong leader ng sindikato na si Rondes.
No. No comment. No Ayaw comment. Muna namin magsalita. Talk to our lawyer.
Talk to our lawyer.
Nakakulong ngayon sa N B I Detention Facility sa Cebu City ang mga suspect na maharap sa kasong illegal recruitment in large scale at syndicated. Nananawagan naman ang N B I sa iba pang nabiktima ng grupo na magsampa rin ng kaso. Iniimbestigahan din ng N B I ang mga lokal na pamahalaan kung may pananagutan din sila. Napag-alaman kasing ginagamit na venue ng illegal recruitment ang gym at sports complex ng mga barangay. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.